Nauwi sa disgrasya ang joyride ng grupo ng magkakaibigang ito sa Balamban, Cebu. Ito ay matapos masangkot sa aksidente sa kalsada ang kanilang sinasakyang kotse. Nadokumento pa ang sanhi ng aksidente ng isa sa mga biktima sa isang cellphone video. Sa video, maingay at masaya ang mga pasahero at driver habang mabilis na binabaybay ng mga ito ang highway. Hindi alintana ang mga nakakasalubong na ibang sasakyan sa kabilang lane. Pero pagdaan nila sa pakurbang daan, bigla na lang nagsigawan ang mga nasa loob ng sasakyan. Ito ay matapos mawalan ng kontrol ang driver ng kotse at bigla na lang silang tumagilid. Matapos ang insidente, tumilapon ang ilang sakay ng kotse, kabilang na ang driver nito. Napag-alaman na ang mga nadisgrasya ay kapwa medical students. Nasugod naman kaagad ang mga sugatan sa aksidente, pero hindi na naisalba ng mga doktor ang babaeng driver at binawian na ito ng buhay. Ayon sa Balamban Police, nagkayayaang kumain at nakainom ng alak ang mga estudyante matapos ang kanilang midterm exam. Nabatid din na overloaded ang sasakyan dahil may sakay pala itong labing isang pasahero, kabilang na ang driver nito.